Hi mga kanayon, for today's video, bibili ako ng bag ni Stacy dahil laging nasisira. So yung bibilin ko na nga mga kanayon is made from Japan. Para nga mga kanayon, mas matagal niyang gamitin itong bag na to. Bumili na din ako mga kanayon ng pencil case niya dahil nga purple yung nirequest niya. So purple ang binili ko mga kanayon. So
Bumibili ako guys dito para kay Stacy dahil galing daw to sa Japan.
This holiday season, experience the convenience of cashless shopping with GCash and stay connected with your loved ones through our
Oh, so, di ba? Japan!
Authentic from Japan talaga siya, sir.
official messaging app partner, Viber.
Meron din po.
So, meron ding lagayan ng mga
We're also proud to partner with LBC Express Inc.
Pencil case, pwede din makeup pouch, gano'n.
Hari ng Padala, your trusted delivery partner, ensuring that your gifts reach their destination safely.
para kay Stacy. Ayan, ang cute. Magkano nga to?
A special thanks to the media partner Manila, The Leading Asia, Discover Manila, Exhibits Today,
250 po, sir. Hi po, pa-follow naman po ng aming page, Hello Tutti po, and then Mama Duty.
Ay, wow.
Village People, Bake Off Philippines,
Thank you po.
Dito na lang pala.
Iconic Manila, Success Stories HQ, DigiBoards Inc., Nexus Philippines, CETV, Spot.ph.
Ay, sir, ibabox pala natin. Kasi may box po siya.
Part of the proceeds from the Noel Bazaar series.
Ah, okay.
Marami silang binebenta dito mga kanayon. May mga tumblers din sila. May mga stuffed toys at iba pa. Yung binili ko nga mga kanayon is worth 1,200 na. Para nga mga kanayon is matibay at pangmatagalan. Shoutout din mga kanayon sa mga nag-assist sa akin at owner ng Hello Tutti and Party Needs na napakabait mga kanayon.
Yun na nga mga kanayon, nagpadala ako ng gift para kay Stacy para sa paggamit ng paggagamitin niya sa school dahil lagi siyang nasisiraan ng bag. So papadalhan natin guys. Okay, dito sa LBC, napakadali. Okay?
So hanggang dito na nga lang mga kanayon. Don't forget to follow, like, and share. Maraming salamat.